Oh, so guys, it has almost been 2 weeks. Okay? Mula nung January 5. Kung maaalala nyo, Friday ng hapon, nung in-announce ng Tito Vic and Joey na sila ang nanalo ng Marikina case. Okay? January 5 yon. Tapos January 6, nung nagpalit ng pangalan yung TAPE from Eat Bulaga to Tahanang Pinakamasaya. Ibig sabihin, natanggap nila yung pong court order mula po sa Marikina. So, January 6 yon, Sabado. O, so, bukas ay Friday. Tapos, sa Sabado, January 20. So, that is 15 days. Okay? Kasi po, yan, kinonsulta ko din sa mga kaibigan nating lawyers, kay Attorney Rene Bueno, tinatanong ko din. And 15 days. 15 days mula nung ma-receive yung pong desisyon ng korte, pwedeng mag-apila yung pong kampo ng TAPE. Usually, pag meron silang gagawin ng mga legal moves, ay mabilis na a-announce ng kanilang mga pro-tape pages. At pero sa ngayon po, it has been 2 weeks, ay tahimik. Wala po tayong, wala, di ba nung last December, nagpa-press con pa, di ba? Pero ngayon, wala po tayong naririnig. So, hindi tayo sigurado if magtutuloy ba ng appeal itong TAPE or hahayaan na. Tayo po, syempre, hinihiling po natin na sana hayaan na po, sundin na yung utos ng korte at subukan na lang palakihin itong Tahanang Pinakamasaya na bagong name ng show nila. 'Di ba? Pero syempre, desisyon po nila yan, karapatan po nila yan kung ano po yung pong mga plano nila legally pagdating po dito. Okay? So, di ko din alam, baka naman final na, tahimik lang, hindi nila ina-announce, posible din 'yon. Pero ano ba yung mga pwede nilang i-file tomorrow, okay? Tomorrow, probably yung last day, okay? Kung di ako nagkakamali, tomorrow kasi 15 days, January 20, sa Sabado. So, wala namang pasok noon, ha? So, malamang sa malamang <laughs> hanggang bukas na lang po pwedeng mag-file. So, meron pong tatlo na pwede silang i-file. Yung pong isa is motion for reconsideration. If di pa sila nakakapag-file doon po sa Marikina. So, tingin ko baka hindi motion for reconsideration. Pwede pong sa Court of Appeals, pag question of fact ang appeal nila, kung yung sa copyright, yun yung kanilang iaapila yung desisyon sa copyright, pwede sila sa Court of Appeals. So, yun yung isang option nila. So, yun yung second option. O third option, Pag question of law, o diretso yan sa Supreme Court via petition for review of certiorari under Rule 45. So diniscuss yan natin sa mga previous videos, in-explain yan ni Attorney Rene Bueno. Yung sa Supreme Court, yung Rule 45, hindi mo na kina-question yung facts ng case, ang kina-question mo na yung judge na mismo, <laughs> yung korte na mismo. So, yun po yung only way para daw ma-overturn yung injunction na nilabas ng Marikina Court na pinapatigil sila sa paggamit ng Eat Bulaga. Okay? So yun yung tatlong options nila legally. Or pang fourth option ay hindi na mag-apela. Diba? Hayaan na. Hayaan nang mapaso yung 15 days and yun na. Kumbaga talagang mag-focus na lang sila sa TP. Eh, so sa akin guys ha, like I said, paulit-ulit natin sinasabi, eh, ini-imagine ko lang eh, kung ilalaban nila to, kung susubukan nilang i-overturn. Kumbaga nagalit na nga yung tao dahil parang naagaw nila yung Eat Bulaga na name for how many months last year, di ba? Kung aagawin na naman nila for a second time, eh baka mas lalong magalit yung mga tao. Yun din yung sinasabi natin sa mga vlog. So syempre dapat i-consider din nila yun, di ba? Kaysa maka-move on na, kaysa humupa na yung galit at mag-start over at magsimula na ano. Kumbaga 44 years naman nilang napakinabangan ang Eat Bulaga, ang Tito Vic and Joey, di ba? Yumaman naman, nagkapera naman sila ng lubos-lubos naman. Hundreds upon hundreds of millions naman ang kinita nila diyan, di ba? So, maaaring hayaan na at let it go. <laughs> Pakawalan na at makipag-compete na lang dito sa three-way race sa noontime. So, yun po. So, aabangan natin bukas kung ano lang yan, either nakapag-file na sila or bukas sila magfa-file. Kasi after nung bukas, I believe, ay hindi na pwede. Kasi 15 days na yun eh. Nung January 6 nga nung sumunod sila. So, ibig sabihin, nabasa na nila yung ruling nun. So, yun po ang mga aabangan po natin na mga pwedeng mangyari, na pwedeng maging direksyon nung kaso na to, nung issue na to. At kung sakali pong dito na magtatapos ay isa pong ano eh, isang malaking victory para po sa TVJ, sa Dabarkads at sa mga fans po ng Eat Bulaga. Dahil finally, we can put this behind us. Ito po ay magiging parte na lamang ng kasaysayan at kumbaga wala nang question, wala nang duda na yung Eat Bulaga, yung pong show ngayon kung nasaan ng Tito Vic and Joey at nasa TV5 is the one and only.
Okay, AtinAngEatBulaga. Okay, yung parati kong sinasabi po yan. Tama naman si Paolo Contis nung sinabi niya ang Eat Bulaga ay pag-aari nating lahat. At ang naging boses ng karamihan sa Pilipino, ng majority sa Pilipino, ay overwhelmingly ay ang Eat Bulaga ay ang show kung nasaan ang Tito Vic and Joey. So yun po, yan po, abangan po natin bukas. <laughs> Finally, <laughs> sana naman wag nang humaba at matapos na itong issue na to at hindi na ano, for the sake din ng mga para kasi actually hindi ko din naman gusto yung pag nagkakabardagulan, pati yung mga empleyado ng TAPE na nadadamay, pati yung mga host, 'di ba? Eh para matapos na yung pong gulo. Okay, at maka-move on na lahat. So ayun guys, thank you very much po. See you po sa next video po natin. Tuloy-tuloy lang po yung coverage natin. See you po sa next video. Please subscribe, Models of Manila FM, Showbiz channel po natin, Eat Bulaga, Dabarkads Community, dito din po, Models of Manila FM, sa YouTube, sa Facebook, yun na yung ginagamit natin, sa TikTok, sa Instagram. Okay, so thank you very much, Dabarkads. Good night.